So yan, inay, kumusta na po kayo dyan? Kumusta kay tatay, Kuya Well? So gusto ko lang i-update kayo. Isang masayang araw sa inyo dyan. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Ayan o, tiba-tibangin yung anak ko. <laughs> First time mawalay sa tatay. Hindi maalam magtiba ng saging. Yan o, naabot na ng hinog. May inaabot din po tayong ano, avocado nagngiti ano. O, kita nyo, avocado ngumingiti sa inyo. Ngumiti rin kayo sapagkat walang ibang mabisang gamot kundi ang magtiwala sa Diyos at tumawa. Yan o. At pagkain ng mga masustansya ang pagkain. So pasensya na, hindi ko madalhan diyan. At medyo may kalayuan ng Maynila. So yan o. Pasensya na po at sa sobrang galing at busy ng inyong anak sa paglilingkod sa bayan ay yan o, naabot na ng hinog. Sipag ano. <laughs> Eh, katitiba lang hinog na. At sa sobrang galing, dahil hindi sanay mawalay sa tatay, pagtiba ng saging ay piling na agad. <laughs> Eh, meron din ang ayos oh. Ting, pakita ko sa inyo isang tricycle na tiba-tiba. Oh, nakatiba din po tayo ng isang maayos-ayos naman na bangalang kasi mababa. Subalit natapyas yung pagmamadali. Natapyas yung dalawa. So good po ito. Iwanan ko lang ito kay Ate Alding. Meron din namang nasa tricycle na. Nakaabot ako doon kay Lola na malalaki. So kahit ganyan ang buhay, may nagmamahal sa atin. Huwag niyo kalilimutan, may nanalangin sa inyo, sa atin. May nagbibigay ng mga pagpapalang hindi naman natin hinihingi. So lagi natin tatandaan, inay, tatay, kuya, walang bagyong tumatagal ng isang buwan. So lilipas din po ito. May awa ang Diyos at tulong sa habag ng Diyos, malalampasan din natin to. At lagi niyo tandaan, may nagmamahal sa iyo, sa inyo. Hindi lang kayo yung nagsasuffer, may mananalangin at nag-aabot ng tulong sa atin. Yan lang, tuloy tayo at anong hamon ng buhay. Hanggat may matitiba, titibayin ko para sa atin. Yan lang. Paalam muna po. Bye bye and God bless. Ingat po kayo dyan at ingatan ng Panginoon. Huwag niyo kalilimutan tumawa palagi para kayo ay gumaling, maggalaw-galaw, mag-exercise at kayo ay gagaling din sa awa at tulong habag at habag ng Diyos.